So yung guys, bali ngayon ay gabi na. So ngayon mapapansin nyo guys dito kapag gabi sa San Jacinto Port yan. Bali andyan na guys yung ano, yung ghost shipping. Yan. So ganyan guys ang itsura guys dito kapag gabi na. So yan. Yan. Medyo din guys dito mailaw. Saka ito guys yung ano. Yan. Yung lugar ng San Jacinto kapag gabi. Yan yan guys. So yan guys, medyo talaga madilim talaga dito. So yan. Yan guys. Yan guys na ano, mapapansin nyo guys dyan, mapapansin nyo guys dyan, yung mga ilaw na ano, yan na guys, na straight na yan, ay isda yan guys, yung uh, taga yan guys, taga ano, huli ng isda yan. Fisherman yan guys yan. Mga bangka yan guys na may mga ilaw. Sobrang dami ng ano ngayon, yung tagahuli ng isda yan. Bali ano yan guys, hanggang doon sa may pinakadulo, hanggang doon yan sa may, yan guys, yan, yan. Diyan guys sa may ano, pinakadulo yan na yan, may kulay um, pula. Yan guys, may nag-blink dyan na pula. Yan, hanggang yan yan guys. Banda. So napaka ano guys, napakarami ng naghuhuli ng isda ngayon. So tingin ko ano ngayon, ah, uh, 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 tawag ito, buwan na ng ah, uh, parang ano guys, yung ano siya, tawag ito, yung harvest time. So yung guys, sobrang dami nila. Yan, yung guys ang itsura dito kapag gabi. Yan. So yun lang guys. Bali gusto ko lang guys may pakita sa inyo kapag gabi dito sa San Jacinto Port. So yun lang.